Ayan, so medyo viral 'tong pag-uusapan natin tungkol sa mga gustong manalo ng online gambling game. So, online gambling game ang pag-uusapan natin na mainit na mainit na pinag-uusapan. So, yun nga, simulan natin ang ating topic sa legalidad ng online gambling, kung ito ba ay legit o hindi. So, ang legalidad ng online gambling ay depende sa batas ng bawat bansa o rehiyon. Sa Pilipinas, ang online gambling ang regulated ng Philippines Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR. So, sila yung nagre-regulate. So, ang regulasyon ng PAGCOR ay ahensya ng gobyerno na namamahala sa mga laro ng pagkakataong kabilang ang online gambling. So, ang PAGCOR ang nangangasiwa, no? Ang mga online gambling operator ay kailangan magkaroon ng lisensya mula sa PAGCOR. So, dapat may mga lisensya yung online gambling online. So, dapat may mga lisensya sila. Kung hindi, ipatitigil sila. So, kapag wala kang lisensya, may posibilidad na makulong ka kasi wala kang lisensya at saka bawal ang online gambling. Pero ngayon kasi mainit mainit ang topic sa Senado na ipatigil ang online gambling sa lahat, no? Lalo't na ang nagiging tagataya o mananaya nito ay yung mga mahihirap pa. So, ang online gambling ay para lang sa may mga pera or mayayaman. Pero dahil nahu-hook din yung mga tao na ito. Paano mo nasabi? Kasi ang bilis lang ma-access ng online gambling sa mga apps, no? May dalawang apps tayo na sikat na ginagamit, which is yung Maya at GCash is meron din silang online gambling or meron din pwede magsugal dun sa apps na kung saan nagsisave tayo ng pera tas nandun din yung online gambling, which is gusto ng mga senador na pati doon sa dalawang big company or sa mga online apps na kung saan nagsisave ng pera ay ipatanggal yung online gambling.
So, may iba't ibang grupo or individual na gusto maipatigil ang online gambling sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga ito. Si Senator <clears throat> Lito Lapid, ay pinananawagan niya na total ban sa online gambling dahil sa problema nito sa lipunan at ekonomiya. So, malaki kasi ang epekto nitong online gambling. Malaki nga ang kita noong mga operator at kung meron man silang tax na binabayaran. So, dadagdag to sa pera ng Pilipinas. Ang problema kasi dito, ang nahook dito ay yung mga mahihirap na lalo tuloy naghihirap. So, pangalawa, si Chiz Escudero na ipinanawagan niya na pagbabawal ng online gambling dahil sa epekto nito sa mga kabataan at pamilya. So, yan. Tingnan niyo yung paligid niyo, halos lahat ng may hawak ng cellphone, ang focus is online gambling, di ba? Sino sa inyo ang hindi nakakakita na bawat sulok ng lugar niyo, eh, may naglalaro nito? Mismong tropa niyo, kaibigan niyo, kamag-anak niyo naglalaro ng online gambling ng scatter. Sinong hindi nag-i-scatter diyan, di ba? So, tingnan niyo yung pamumuhay ng mga taong nag-i-scatter. Gusto niyo ba na malulong sa bisyo? Kasi bisyo 'to, eh, yung paglalaro ng sugal is bisyo, no? Nagiging bisyo siya kasi nakaka-addict siya. Mamaya ikukwento ko or ititeknik ko sa inyo yung mga tip ng mga scatter-scatter na yan at kung ano yung epekto niyan sa inyo. So, mga laro sa lipunan. So, mga grupo ng magulang at guro. So, umaalma yung mga guro na ipatigil talaga siya, lalo na mga magulang na nakikita nilang nalululong ang anak nila. Nag-aalala sila sa mga epekto ng online gambling sa mga kabataan, kabilang ang pagkasira ng kanilang mga pagpapahalaga at moralidad. Totoo, hindi totoo? Diba? Diba beg check tayo dyan? Mga grupo ng eksperto sa kalusugan, nag-aalala sila sa mga epekto ng online gambling sa mental health at addiction ng mga Pilipino. Maniwala kayo sa hindi, nakakaapekto siya sa health, di ba? Bakit kamo? Sa mental health ng tao, sa mga mental health ng mga kabataan. Kasi kapag ka natalo ka ng malaki dyan, automatic babagsak yung moralidad mo, yung utak mo na ang laki ng talo ko. Ngayon ang gagawin mo, maghahagilap ka ngayon ng pera para pangtaya ulit. Tama, hindi tama, di ba? Tama. Nagiging addict siya kapag ka, halimbawa sunod-sunod panalo mo tas ang ending eh, natalo ka tas maglalaro ka ulit, no? Nagiging pampakalma siya ng mga tao. O, sabihin niyong mali ako, nagiging pampakalma yung sugal, 'Di ba? No? Lalo ako lumaki sa squatter area. So alam na alam ko 'yan, na pagsusugal nila, bisyo nila 'yan, grabe. Nauna pa ang pagsusugal kaysa sa umagahan, maniwala kayo. No, doon na nga natulog sa sugalan eh. No? What more yung ang bilis na ma-access through online, no? Wala pang move, 'di ba? Kasi kapag ka nasa kalsada ka lang, may move pa, di pa magbabayad yung kalaro mo, tama? Tama. Okay. Mga organisasyon, Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO bilang ahensya ng gobyerno na namamahala ng mga laro. Ng pagkakataon, may papel sila na iparegulate ang online gambling. So, yan. So, maraming mga individual o mga tao na gustong ipatigil yung laro online. So, ano nga, ito na, malapit na tayo, huwag kayong bibitaw kasi yung mga tips ng larong 'to, eh, sasabihin ko sa inyo. May iba't ibang uri ng laro online gambling. Narito ang pinakakaraniwang laro. O, yung mga sikat, slot. Yung slot, yun yung yan, yang nasa ano natin baka kung slot game, no? Spinning reels at iba't ibang tema. Kailangan makapat na scatter, tatlong scatter, yung bilog na yan. Blackjack, isang game na layunin makakuha ng 21 puntos. Roulettes, yung umiikot. Baccarat, eh, di ko alam to. Mga laro, sport betting, football betting, basketball betting, tennis betting, mga laro sa poker. Poker, hindi ko alam eh, masyado eh. Texas, Omaha, online bingo, mga laro sa scatter, online lottery. Yan. Online lottery, yan yung mga lotto. So, eto na tayo. Dumako na tayo sa comparison ng laro sa online at laro sa online at saka laro sa kalsada. Ang laro sa online, <clears throat> may pera ka lang na pang-cash in, makakapaglaro ka na, 'di ba? Makakapagtaya ka na ng kung anong amount yung gusto mo, tama? Tama. Sa laro sa kalsada, kailangan malaki ang dala mong pera, 'di ba? Para makapaglaro ka, 'di ba? Ang masakit doon 'pag nanalo ka, magmumukha. Tapos ang mga nalululong sa sugal sa kalsada, doon na kumakain ng umagahan, tanghalian, hapunan, doon na natutulog. Ay, hindi na pala sila natutulog, tama? Sabayan ba ng pisyo ng sigarilyo at alak, 'di ba? Tapos yung anak nila hindi nila maasikaso dahil nga nakaupo na sa sugalan. Ano mga pangkaraniwang sugal sa kalsada? Bingo.
Diba? Tong-its, pusoy, karakus, sabong, yan yung mga sugal sa kalsada. Which is, pansinin niyo, may nakita na ba kayong yumaman na nagsugal? Meron, totoo, merong yumaman sa sugal, pero tingnan niyo yung average, meron bang mas marami ba ang nanalo o mas marami ang natalo? Oh, nag-isip ka, mas marami ang natalo. At siguro sa 100 na katao, isa lang doon ang mananalo. At hindi yun masasabi na yumaman, 'di ba? So, kung meron mang yayaman, yung mga tumaya sa lotto, yun yun. Yun yung mga pwede. Pero yung manalo ka sa pagtaya ng ending, pagtaya ng pagsugal ng tong-its, hindi. Tas sa masakit siya, nagiging libangan. Kapag naging libangan mo kasi yung isang laro, hahanap-hanapin na yun ng katawan mo, hahanap-hanapin na yung moment na nagpipinta ka, nagsusugal ka na halip nagtatrabaho ka, nag-aasikaso ka ng pamilya mo. So, nawawala yung momentum ng gano'n dahil napo-focus ka na lang sa paglalaro. Na yun yung kinababahala ng mga tao ngayon na ang dami nang nalululong sa sugal lalo naging online siya, 'di ba? Ang online kasi kapagka tumaya ka, agad-agad nandiyan na yung panalo mo, makikita mo kaagad na nandiyan ka. Ang problema ganito, eto na yung mga technique pagdating sa online gambling. Paano nananalo? Ang online gambling or scatter, kailangan paiba-iba ka ng average ng taya. 1. Tandaan, kailangan paiba-iba ka na, oh, bigay talaga ng tip eh, paiba-iba ng range ng taya. Kung piso, 0.5, 3, 2. Wag mong itaas. Alam mo kung bakit? Hindi ka mananalo. Pag tinaas mo, hahakutin lang niya yung pera mo. At kung anong oras ka naglalaro, dun ka lang maglaro. Huwag ka na mag-iba-iba ng oras. So, alam mo na. Tapos huwag ka maglalaro sa isang laro lang. Dapat umiikot. At maniwala kayo sa hindi, hindi pa rin kayo yayaman. Oo. Kahit manalo ka, di ka pa rin yayaman. Alam mo bakit? Wala namang yumayaman sa online gambling. Except lang doon sa may-ari. Oo. Kasi alam nyo kung bakit? Bakit walang yumayaman? Kasi naka-system yan. Magkano lang mapapanalunan mo, naka-system. Mas malaki pa yung ginastos mo sa cash in, sa pera na nilagay mo kaysa sa mapapanalunan mo. Tama? Tama. Oo. Mapapansin yan. Kung matalino kayo sa pagsusugal, matalino kayo sa pag-iisip, o matalino kayong tao, walang nananalo sa sugal.
Wala talaga. At uubusin lang niya yung pera mo. Una, may kakilala ko eh. Una, nanalo ng 15,000. Pangalawa, nanalo ng 10,000. Pangatlo, nanalo ng 3,500. So yung momentum parang tuwang-tuwa siya. Aba, nung pang-apat, nanalo pa rin. Panlima, sunod-sunod, talo na siya. Alam mo kung bakit? Kasi nga, kapag bago ka, aadikin ka niyan, bibigyan ka niya ng maraming panalo. Ang ending niyan, di mo mapapansin, sunod-sunod na yung talo mo. Hindi ka na makakabawi. Yung ipinanalo mo, baka quadrilateral pa yung na double, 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 double na yung nakuha nila sa'yo, na which is yun ang hindi napapansin. Unang laro mo, mananalo ka. Pangalawang laro mo, mananalo ka. Ang ending niyan, sunod-sunod na talo. At walang nananalo sa sugal. So, yung title natin na Paano Manalo sa Sugal, maipapanalo mo lang yung sugal kung ihihinto mo. Mapapanalo, mananalo ka lang sa sugal, sa online gambling kung ihinto mo yung pagsusugal. No? Ihinto nyo yung pagsusugal, kausapin nyo yung mga mahal nyo sa buhay na halip na ipangsugal yung pera, ipangkain nyo na lang. Diba? Halip na ipunta sa bisyo, sa anumang bisyo yan, hindi man lang sa online gambling, ipunin na lang, di ba? Ipunin nyo na lang yung pera, di ba? Tas ipangkain nyo, ibili nyo ng gusto nyong gamit, di ba? Look for the future. So, ito ayon sa pag-aaral tungkol sa online gambling, 95 to 99 ang mga manlalaro ay natatalo. Naintindihan nyo? Oo. 95 to 99% ng mga manlalaro ay natatalo. Ang laki nun. Ang laki na porsyentuhan na kapag naglaro ka ng online gambling, wala kang aasahan na mananalo ka. Ikaw ba matinong tao, tataya ka tas alam mo namang matatalo ka tas ang laki ng itataya mo, ang laki ng binibitaw mong pera tapos matatalo ka? Kasi kung matalinong tao ka, hindi ka kakagat sa ganong tema. Pinaghirapan mo yung pera eh. Tapos mawawala lang ng ganun-ganun lang. Hindi, sasabihin nyo, hindi kasi ako naman nagtrabaho kung ano yung kita ko. No. Kapag kita mo, pinaghirapan mo, ingatan mo, isimpan mo, itabi mo. O, gaano kalaki lang yung porsyento ng nananalo. Ang mga manlalaro ay nananalo 1 to 5% lang. So, ang laki. No? Ang laki ng pagkatalo, ang liit lang ng chance ng pagkapanalo. Tas kung magtaya ka, grabe. Tapos pag natapos siya, mainit ulo mo, nakakasira agad ng mental health, stress. Di ba?
Ipunin yung ipinangtataya, no? Ginawa ko itong vlog ko, yung live ko, para imulat kayo sa realidad na ang pag-scatter, ang online gambling ay hindi nakakatulong sa pamilya, sa bawat individual, sa mga naglalaro nito, dahil ikasisira nyo to bandang dulo. Baka ultimo yung piso sa bag nyo, hanap-hanapin nyo na lang, diba? Para lang may pangtaya. So, kung ako sa inyo guys, itigil nyo yung paglalaro ng online gambling dahil talagang hindi siya okay, no? Huwag niyong ipasa sa susunod na henerasyon yung online. At tayo nananawagan din, no, sa mga gumagawa ng batas sa ating gobyerno na ipahinto o ipatigil ang online gambling, no? Yung mga galit na ipatigil yung <laughs> online gambling, yung scatter. Kasi ang laki na ng talo nila. Dapat nga magpasalamat kayo kasi matitigil yung online gambling, no? Sana magtuloy-tuloy yung proseso ng Senado na mga gustong ipatigil ang online gambling. Sana, no? Suportahan natin na maipatigil dahil sa ang dulo niyan tayo-tayo rin naman ang maapektuhan, no? Mas lalo lalala ang kriminalidad. Alam mo kung bakit? Halos ang nalululong diyan mga nagdodroga din. Pag yung mga nagdodroga na yan wala ng pera, mangho-hold up yan, mga snatch yan, diba? So dun pa lang makita na natin na kung ano ang negative effect ng online gambling kung ito ay hindi masusugpo, no? Hindi ito masasawata. Ngayon pa lang humihingi na tayo ng pag-unawa sa mga taong nagsusugal na huminto na kayo. Hindi kayo mananalo, hindi kayo yayaman dyan, di ba? Ang ginagawa kasi ng iba, yung totoo, ang dami mga endorser niyan eh, ng mga sikat. Ang ginagawa kasi ng iba, halip na ipangkain, yung pambili na nila na lang ng bigas, ipangtataya pa nila dahil umaasa sila na mananalo. Patay talo, paano ang bigas? Di ba pambayad sa kuryente, ipinapusta o paano, talo, paano ang kuryente, no? Yung iba ginagawa ng hanap buhay yung pagsusugal o pinagkukunan nila ng kakainin, which is malabo. Dahil wala namang nagtatagumpay na nananalo o sunod-sunod sa sugal ng online gambling, no? Wag niyong idahilan na dun kayo kumukuha ng source of income niyo sa pagsusugal. Oh.
Marami akong kakilala na mga ahente ng sugal ng online na nagre-recruit, no, ng pagsusugal sa online na which is may commission sila at kumikita sila. Masakit isipin kasi yun yung paraan kung paano sila kikita. Pero dapat nating maunawaan na malaki ang chance na ikapahamak ito ng mga naglalaro ng sugal online. No? Mental health, damage sa pamilya nila, di ba? So sana huwag natin konsintihin yung alam nating mali, no? Huwag nating hayaan na malulong sila sa bisyo ng online gambling. Lalo kapag nakakita, scatter, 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 makikita nyo nasa gilid scatter, no? <clears throat> Kausapin natin yung mga mahal natin sa buhay na nag-scatter na tama na, hindi ka mananalo. No? Kausapin natin na maayos, makikinig naman yan sila. Yun nga lang may sama ng loob, may pagdaramdam, no, na itigil na yung scatter. Kasi wala namang magandang epekto yan sa atin. Manalo ka ng isang beses, dalawa, tatlo, apat, ang balik niyan, ang talo mo sobra-sobra pa. No? Kaya ako ay yan, lehitimong tumututol na sana mapatigil na yung online gambling, no? Kaya yun lang guys, at maraming maraming salamat sa nanood sa akin, sumuporta, no, sa nag-like, thank you. Kasi yung like nyo talaga is malaking ano yan, malaking tulong para sa akin. Hindi ko man mababasa yung comment nyo. Bakit kaya may mga nagko-comment pero late ko lang nababasa. So yun lang guys, muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye.